Inexhibit na ni Col Martin ang kanyang mga natutunan. Libreng-libre na ang daan ng kanahan, oh.
Kusa!
Di pa tinungo. Buti pa itong si Pito. Nagbunga na ang pagsisikap ba? Kita nyo naman kung gaano kasaya ang kanahan na yan. Umayon pa nga kay Jirik ang mga biglaang oportunidad. Napakaikis naman kung di niya ito susunggaban.
Yog-yog ang itlog!
Itong si GV na animoy alitaptap na napundi ang ilaw ay halos kinalabit na ang lahat. Desidido na ang hinampak na makabalik sa liwanag.
Nasa lang sabaw!
Gaya ng inaasahan, negative ang result. Sa 10 babae ay 10 din ang mariin na tumanggi. <laughs> Mukhang positibo naman na may nakalap na impormasyon tong sina Ethan at Mar, oh.
Hoy!
Tamang engganyo na naman itong si Coldante. Daig pa ang agent ng pyramid scheme kung makasales talk ba.
Eh, wag!
Hanggat maaari ay huwag kang humiram ni Kusing ng salapi, ining. Lagot ka gayod. Si Cyril, talagang harap-harapan nang nakiusap sa kinakasama na hayaan siyang magpakasasa. Pastilan, pinaburan pa ang kanahan.
Naging magandang halimbawa tong si Jojo na hindi lahat ay nakukuha sa mukha. Kan kailangan mo din maglabas ng kunting puhunan.
Tangina.
Speaking of pamuhunan, ay muntik nang magimbal ang prinsipyo ni Deng sa kanyang nasaksihang kahiwagaan.
Pa? Masaya pa?
Pastilan, pagkahayahay sa kanahan.
Nice.
Naging normal na lang kay Ramsey ang mamangka sa dalawang ilog ba. Tamang ipon lang ng enerhiya para kuno may lakas ulit sa pagsagwan. Lumabas na naman ang pagkamaginoo ni na Vic at Jomario.
So weird. Hi, ma'am. Hello. Where are you gikan from?
Pambihirang pagkakataon na ni Kinkin para baguhin ang linti ng kanyang lahi.
Are you from heaven?
Birahikol.
No, I'm not from heaven. Are you? Ikaw. Ikaw.
Because you're like,
Ato na. Ano na ba?
Agoy, medyo nabarado man.
Nasa tapat Nasa kandungan na ni Jimmy ang pagkakataon para ang hiling ay maisakatuparan. Nasa silpon pa din ang ulirat ng kanahan. Ang bawat yugto ay hindi man lang pinahalagahan. Lumayo na lang tuloy sa kanyang kamalayan. Kita niyo itong si Joseph, ni anino ng panghihinayang ay di makitaan.
Nasa lang sa ba?
Tamang patigas lang ng pagkatao bago pa makalayo. Bagamat inilahad ay natural lang na mapasulyap.
Nice.
Anong masasabi niyo, Alex, Arnel at Ace? Pasado ba, mga kol?
<laughs> Lalakad pala kami ng jowa ko. Huwag niyong isi-share to. Baka makita to ng asawa ko. Lagot ako nito. Huwag niyong isi-share to ha.
Power off. Well, di na talaga mapigil-pigil tong si Jess. Malaki ang porsyento na makalusot ang nuno sa punso. Wala na, tinitigan na ng husto ni Romar ang kanyang target, oh.
<laughs> Yeah, boy.
Pare, wag!
Kung ganito ba naman kasinag ang iyong paglalaroan ng bilyar, ay tatagal talaga ang iyong paglalaro ba?
Takbo, talagang satisfied ako sa takbo niya. Talagang binibigay niya talaga yung tunay na ligaya na naramdaman ko.
Kita niyo si Uncle Arthur, nawala na sa sariling ulirat. Iba na ang mga sinisipat.
Subscribe for more.